Tara na sa Basista, Pangasinan dahil hindi nyo sukat aakalaing malaki ang maaaring kitain sa negosyong ito.
Mga kamags, gusto nyo bang kumita ng two thousand five hundred per day sa tulong ng mga pugong ito?
Year twenty fourteen noong sinimulan ni Kuya Jun mag-alaga ng mga pugo, kung saan umabot siya sa eight to ten thousand heads ng mga pugo.
Ayan, Kuya Jun, bakit po sa dami-daming pwedeng alagaan na isipan nyo eh pugo? Ano pong kagandahan ng pag-aalaga ng pugo?
Ah, actually kasi ah, sa akin marami na rin akong nasubukang ano, alagaan. So dito po dito ko po nakita yung pinaka-potential na kita. Umabot siya ng two thousand five hundred pesos daily.
Eh, pero ilang heads po ito, Kuya Jun?
Nasa eight thousand heads po ito, yung alaga po natin ngayon. Sila po yung daily na nangingitlog.
Paano po ba inaalagaan itong mga pugo na to mula sa sisiw?
So pagkadating po ng sisiw natin dito from hatchery to farm, uh, ilalagay po natin doon sa brooding pen, brooding house. So pagdating po dito yan, binibigyan po natin ng mga antibiotics, vitamins. Pagkadating po ng twelve days, naglilipat na po tayo sa laying cage. Diyan na po sila magpapalaki hanggang mahintay po natin na mangitlog.
Umabot ng seven thousand to seven thousand five hundred na itlog ang naha-harvest nila Kuya Jun araw-araw.
Kiko, binilang mo ba yung itlog?
Bibilangin po ito isa-isa?
Opo.
Ah, so habang nag-harvest, dapat binibilang?
Oo, oh, binibilang talaga eh. Ulitin mo ulit.
Ilan libo to?
Joke lang.
Ah, joke lang pala.
After namin ma-harvest ang mga ilang itlog, hinugasan at pinakuluan namin sa loob ng tatlong minuto.
Sa mga gusto naman dumoble, kung hindi kayo satisfied sa two thousand five hundred per day na kita at gusto nyo siyang doblehin, ayan, maganda na mula sa farm, kayo na mismo yung magpakulo at mag-plastic na mga ganito. Ayan, sa isang plastic, kailangan lamang natin ng apat o limang piraso at pwede na siyang maibenta ng sampung piso. O di ba halos or more than pa dun sa puhunan nyo yung kikitain nyo.
Mula rito sa terminal ng San Carlos City, ebebenta ko ang mga naibalot kong itlog pugo.
Sir Pugo. Mga kuya, Pugo. Po, ilan, sir? Salang. Salamat. Kuya, Pugo. Pugo po, Nay. Sampung piso po. O, para po sa inyo, twenty na. <laughs> Tapat na po, sampu. Salamat po. Sir! Pugo. Ilan? O, dalawa. Salamat. Thank you po. Alis na yung bus. <laughs>
Ah, magkano isa?
Sampu lang.
Sampo, dalawa.
Oh, dalawa agad.
Eh, tatlo.
Ah, tatlo agad. Nay, pakyawin mo na lang kaya. <laughs> Ayan po. Salamat, Nay. Thank you. <laughs> Kapagod din, ah. Ubos!
Oh, Kiko, kumusta ang pagbibenta ng itlog pugo?
Nako Kuya Jun, napaka-swabe. Hindi, pero mahirap din ah.
Oo.
Kaya nakakabilib yung mga nagbebenta ng itlog pugo kasi syempre yung init ng araw, tapos yung lamig ng aircon sa, sa bus. Yan. Pero alam mo, laki ng kinita natin, pwede na tayo magpatayo pa ng dalawang poultry.
Maganda yan.
Kasyang-kasya na to eh. <laughs> Ayan, sa four ninety, mga magkano puhunan natin dito, Kuya?
<laughs> Ah, nasa two hundred twenty pesos.
Ayan, two hundred thirty. Ayan, halos na doble natin yung ating puhunan. At syempre, maraming salamat, Kuya Jun.
Maraming salamat din po.
Ayan, at mabuhay ang industriya ng uh, pag-iitlog pugo.
<laughs> Maraming salamat.
<laughs> At lahat ng yan dito lang sa MagTV na, atin to!
Atin to.
Akin na to! <laughs>